Ayusin natin ang hair mamaya na. Wait. Ngayon mga ka-TH, nilagnat si Alexxa. Ka, mainit? Saan ang masakit? Uy, lalagyan natin ng tali yung buhok niya mga ka-TH. Talian natin, Say. Gagala tayo, no? Okay. Uy, nag-vlog ka na naman. Oh, grabe talaga dalaga ko ba? Yati talaga to. Vlog na naman siya. Ganda talaga ng saysay ko. Ito yung kaisa-isang babae ko, si Alexxa. Gandang dalaga. Say no? Ay tali kami sa her. Kasi alis kami. Oo. Tingin daw, Say? Ah. Tali ang hair ni baby girl. Okay. Oh. Maganda na si baby girl. Huh? Ngayon mga ka-TH, tapos na po si Alexxa magtali ng buhok. At ngayon, pwede na gagala. Ah! Wait, bye-bye sa kanila. Bye-bye mga ka-TH. I love you. <laughs>